Hi guys, super yummy goodness na ang hanap nyo? Yan! Tara, samahan nyo ako dito sa Navotas para tikman ang sisig ni Mutik. Ito nga guys yung nagba-viral noon pa. Napapaisip nga ako nung una guys, bakit sila pinipilahan at dinudumog guys? Kaya nga pinuntahan ko na guys para masagot lahat ng aking katanungan. Yan!
Hello po, ako po si Melvin, yung owner po ng Sisig ni Mutik. Start tong ni Mutik nung 2021 pandemic. Nag-start siya dahil nakauwi kami ibang bansa, wala nang pagkakitaan. Kaya yun, nakaisip mag-business hanggang sa naisipan ko to, Sisig ni Mutik. Nag-start yung pangalan ng Mutik, si Mutik kasi tatay ko. Naisipan ko yung pangalan sa kanya hanggang sa ngayon, yung na nakilala dahil sa tagal na rin. Ngayon, ako na tinatawag nila Mutik, dati tatay ko. <laughs> Nag-start yung pangalan niya after pandemic, start na rin kami ng mga deliveries, yan, hanggang sa unti-unti na kami nakilala din. Nag-start yung vlogs hanggang sa napapanood na ng karamihan.
Yeah.
Ayun na yung Sisig ni Mutik ngayon. Kaya nga eh.
Very inspiring pala ito guys. Kaya pasukin na natin ang loob para mas lalo natin silang makilala.
Yeah.
Ayan nga't nakapasok at napansin ko may sarili-sarili silang toka. Ayan yung fryer, yung tagaluto ng bagnet. Yan nga yung isa sa produkto nila bukod sa sisig guys. Mamaya malalaman natin bakit sila pinipilahan dito sa bagnet na to guys. Napag-alaman ko nga guys na mahaba ang process nito bago naging bagnet guys. Ito ang literal na labor of love. Siya rin ang refiller guys sa mga ginagamit pang sisig at bagnet na sinaserve niyan. Lupit mo, sisig ni Mutik. Very organized at may kanya-kanyang station sila guys. Na perfect mo na nga ito, Sir Melvin. Kaya pala kahit mahaba ang pila, mabilis lang. Ang next station naman ng peeler guys, kung saan ay binabalatan ng mga onion na kailangan at iba pang condiments. At next station ay onion chopper guys, kung saan ay chinachop lahat ng mga sibuyas guys, katulad niyan. Ang next station sa harap ay ang chopper, kung saan chinachop ang mga pangsisig, pati ang bagnet nila guys. Dito nga sa area na to yung nakagutom guys, parang gusto kong pumapak ng bagnet. Siya rin pala yung quality control guys, napansin ko dahil piling-pili ang nilalagay na karne ng bagnet guys sa bawat order. At napupunta ang mga retaso nito sa sisig. Kaya naman sobrang solid at gamit na gamit lahat ng parts guys. Super efficient. At ang katabi niya naman ay next station, yun ang assembler, kung saan ina-assemble ang sisig, pati ang bagnet. At dito rin naka-assign ang mga sauces nila guys, at iba pang mga condiments. After ay babalutin.
Yeah.
After mabalot guys ay papunta naman ito sa dispatcher na station kung saan guys sa kanya nakaatas ang pag-abot ng product at pagkuha ng payment guys. At napansin ko rin na ang dami kong pinapansin sa kanila guys. <laughs> Pero sa kanya ang online orders, kaya samot-sari ang nagpipick up dito guys. Bukod sa walk-in, meron ding mga rider. Lupit mo, Sisig ni Mutik. Sa kanya rin ang secure ng order guys. Kaya order na kayo guys, pwede sa online. At nag-offer sila ng regular size na masasabi kong sakto sa isang pamilya. Meron ding special or large size. Bulol talaga ako sa R guys. Kasya siguro sa dalawang pamilya to guys. At meron ding pang party size guys. Pwedeng mix or kung gusto mo yung sisig lang, pwede rin namang bagnet lang guys. Ayan. Ano pang hinihintay nyo guys? Order na. At meron pa silang homemade na chicharon para sa sisig. Ibang klase ka talaga, Sisig ni Mutik. Ngayon ay naintindihan ko na bakit kayo dinudumog at pinipilahan. Kaya umorder na ako at para matikman yan guys. Unahin natin ang bagnet guys. Sa tingin pa lang ay alam mo na na crispy yan guys. At chinek ko nga yan isa-isa guys kung malaman. At masasabi ko nga guys na ito ay malaman. Kung nagki-crave nga kayo guys ay comment down below. At ito na yung favorite part ko guys, yung tikiman. Try nyo na to guys, legit. Next naman ang sisig guys. Napansin ko nga na mayroon silang signature sauce guys para sa sisig nila. At napag-alaman ko nga piling-piling sangkap ito. Kaya naman ito'y titikman ko na. Ito ang favorite part ko guys, tikiman time. Kain. Legit lang sisig guys, crispy at creamy. Kaya pag umorder kayo Sisig ni Mutik, try nyo to parehas guys. Yan! At kung nakaabot kayo sa video na to guys, comment down below kung taga saan kayo para alam ko kung saan umabot ang video na to.
I-invite ko kayo dito sa kalye, Initial INT Doble 9. Ayan, bagong lipat lang kami dito, 3 months pa lang. Kanto kami ng Doble 9, along Governor Pascual. Pwede nyo, kung pupunta kayo dito sa amin, i-waze nyo lang po sa Sisig ni Mutik. Ayan, lalabas na po yan, Sisig ni Mutik. Sakto na rito sa tindahan namin.
Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Tara na, let's go! Kaya thanks for watching guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe. Abangan ang next video guys.